Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger. Kumusta na kayo? Mga Kabs, kung gusto mag-sideline dito sa Saudi Arabia, bukod sa labas, mayroon tayong mga sideline na pwedeng i-sideline nyo sa villa, sa loob ng villa. Ito yung manicure at saka gupit. Yan mga Kabs, yun ang mga sideline na dapat mong gawin sa loob ng villa na hindi ka na lalabas. Ano, gaya ng ginagawa ko, nagugupit ako sa villa. Ayan, oh, sideline. Singilin mo sila sa gupit ng 10-10. Singilin mo sa manicure ng 10-10. Pwede ka na magkapera kung may talent ka sa gupit, mga Kabs. Pwede ka na magkapera. Sa Pilipinas, kung marunong ka na gumupit, i-develop mo yan mga Kabs. At saka bumili ka ng mga gamit, mag-invest ka ng gamit. Ang mga magpapagupit sa'yo, masiyahan siya. Ma-satisfied, kompleto pala ang gamit mo. Sa galingan mo na rin yung gupit mo mga Kabs <laughs> para matuwa sila. At hindi na sila pupunta sa ibang barber shop, hindi na sila lalabas, sa'yo na sila magpagupit. Mga Kabs, panoorin itong video na ito na ginawa ko nakaraang Biyernes. Nakaraang Biyernes, nagupit tayo mga Kabs. Panoorin yung video na to. Kita ko sa kapatid ko. Hindi siya maniwala na nagupit ako.
Hindi siya maniwala na manggugupit ka na.
Sabi niya, ikaw marunong oh. Paano ko maniwala siya?
Dito ko rin natuto manggupit ya.
Sa Pilipinas pa. No, ano. Oh, ito yung buhay housekeeping. Oh. Kung gusto nyo mag-sideline, oh. <laughs> Dalhin yung mga gamit nyo.
Bakit na to eh? Bakit? Nalilipat ko ba sa kabila? Patay ng biyak.
Mahangin, baka yung kape mo. <laughs> Mano ng buhok.
Nilabang ko, baka may lipat, lipat eh. Pupunta doon sa kabila.
Khalas.
Kalas, kalas. Maghintay pa tayo ng customer para magpagupit. Tingnan mo yung mga buhok mga Kabs. Medyo madami-dami na yung mga buhok na nagupitan natin.
Yung bala mo. Yung walis tingting na yun, tapos ito yung nakapunti para yung walang galaw yung ganyan, pag ganun.
Yan, gamit natin mga Kabs. Tsaka yung upuan natin mga Kabs, yan lang oh. <laughs> Simpleng upuan lang yung mga Kabs. Diyan tayo pumipwesto. Oh.
Naka-anim na ulo na tayo mga kabs. Alas 9 ng umaga. <laughs> Break time muna tayo mga kabs. Nakatapos na tayo ng 10 ulo. <laughs> Alas 12 na ng tanghali dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Yan na may mga buhok mga kabs. Oh. Ang dami, nagkalat. Hindi pa nawalis. Ayan. Andun na, yung iba. Yun. Ayan, upuan natin. Ito yung mga gamit natin mga kabs. Ayan o. Nilinisan natin para mamaya na naman may bakbakan. Titira na naman tayo mamaya. Kaya mga kabs, kung may talent kayo dito, kung may talent kayo din sa Pilipinas, nag-apply kayo ng housekeeping, dalhin niyo yung mga gamit niyo, mga gunting niyo, para dito kayo kikita, kumita kayo dito, magupit kayo sa bilya. Pero pag sa labas kayo mga kabs, di pwede. Huhulihin kayo ng mga ano doon, pulis. Kasi yung ikama nyo, housekeeping, tapos gugupit kayo sa labas. Yes, pwede naman sideline, pero pag nahuli ka, yari ka. Kaya dito lang ako sa bilya nagugupit mga kabs. Okay mga kabs, hanggang sunod na mga video, maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel, mag-like sa ating channel para ma-notify kayo sa sunod na mga video na ating gagawin. At sa mga nag-apply pa lang dyan, pag-igihan nyo. At sa mga housekeeping na kagaya ko, huwag mawala ng pag-asa, laban lang, apply ng apply kung di pa naka-apply hanggang makarating kayo dito sa Saudi Arabia. At kayo na naman ang susunod na magiging vlogger. <laughs> Maraming salamat sa iyong panonood.